Welcome back to our YouTube channel. And ngayon guys, ako lang yung mag-isa. This is me, Rolls. And ako lang yung mag-isa kasi si Prill dun sa CR guys. So, ako lang muna yung magva-vlog ngayon. Pero yung vlog ko ngayon guys, magkakanta ako. Tapos gusto ko kasi na marinig niyo yung boses ko. So, let's start. Nandiyan lang sa ano, sa lamesa. Guys.
Six.
Anong kakantahin ko ngayon kaya?
Ikaw pala to, Rolls, no? <laughs> Nakakatawa ka pa, pilit ka pa.
Hayaan niyo na siya guys, kasi ngayon guys, iinisin natin siya habang nag-aano guys. Hindi naman siya naiinis, pero ganun. Ayan, kakanta ko.
Hindi sa ano nito, pero nag-effort ka dito, Rolls.
Ano kakantahin ko kaya?
A few moments later.
Porque contigo yo ya escogí, ahora mi corazón ta sufrí. <clears throat> Bien simple lang iyo ta pidi, era sinti tu el cosa yo ya sinti. <clears throat> Bakit ikaw pa ang napili? Ngayon ang puso ko ay sawi. Bien simple lang ng aking hiling na madama mo rin ang pait at pighati.
Ano ba yan? Ang ingay-ingay mo.
Milagro, mabalik ko.
Rolls, ang ingay-ingay mo.
Mali ay maidiretso.
Tahimik nga.
Pinagdarasal ko sa aking puso na mabura na sa isip ko. Let it go! Let it go!
Usog, usog, usog.
Nagba-vlog ako. Pakita mo yung ugali mo sa vlog.
Ingay mo eh. Kita mo naman, nagmumod ako dun.
Hindi, ano, takpan mo yung tenga mo.
Phone?
Nagba-vlog ako kasi gusto ko marinig nila yung boses ko, di ba guys? Ang ganda ba guys? Kaya ko namang ilaban ka pa.
Oh,
alam mo na iningatan kita.
So, pinaglaban mo?
Kaso lang may hinahanap ka pa.
Yan kasi eh.
Kulang
Alam mo naman na may hinahanap siya eh.
Sarili ko na munang uunahin ko.
Yan! Yan dapat! Yan dapat! Alam mo yan! Ah, alam mo yan.
Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo.
Patawad. Bakit ka magpapatawad? Kilalayo ko na nga eh.
Baka di lang talaga tayong dalawa.
Di lang talaga. Di lang talaga.
Mas mabuting palayain na kita.
Tahimik na, tahimik na, tahimik na sabi.
Ayoko nang maging una sa mga ipanguna, sa mga luha, sa mga mata.
Pangit, pangit, pangit. Ano ba yan?
Pasensya ka na. Huwag mo siyang anuhin, guys.
Luha, luha sa mga mata.
Bakit ka ba singit ng singit sa kanta ko?
Luha sa mga mata. Singit ng singit.
Napaka-better mo naman.
Napaka-broken naman yung kanta mo.
Eh, kumanta ka din ng masaya.
Kumanta, kumanta.
Eh, happy and I flash your hands. Ganun kantahin mo.
Eh, ikaw kaya kumanta nun.
Hindi kaya Twinkle, Twinkle, Little Star.
Ikaw kaya, pambata yun eh.
Eh, di ayaw mo kasi ng broken. Ano naman yun kung broken yung kanta ko?
Broken.
Diba? Sino may pake, guys, no? Yan, yan, yan.
Eh, ang ingay eh.
Makaka-relate yung iba.
Sinong walang pake doon? Eh, ang ingay-ingay mo.
Eh di, umalis ka dito, tapos pumunta ka doon sa malayo.
Alis, kung ikaw kaya ang umalis at doon ka kumanta sa malayo.
Ba't naman ako ka sa malayo?
Kasi ang ingay mo dito. Di mo ba nakikita may ginagawa ako?
Hindi ka naman natutulog eh. Natutulog ka ba?
Hindi na ako natutulog, pero ang ingay mo eh. Ano ba yung kinakanta mo?
Eh, nanonood ko lang naman ng ano ko dun eh. Ng mga picture.
Nunood.
Ano ba problema dun? Makikita ko lang naman.
Pero napakadaldal mo.
Ang ganda naman ng boses ko, di ba guys?
Yung kanta mo. Ganda, ganda, ganda.
So, pinapakita mo naman yung ugali mo sa vlog eh.
Pinapakita. Pinapakita mo yung kanta mo pangit.
Hoy! Makanta yung kanta ko!
Maganda. Feel mo lang yun, okay?
Ha, at least, maganda yun para sa akin, di ba guys?
Pero ang ingay, ang ingay.
Ikaw nga, kumanta ka nga!
Pero ang ingay.
Kumanta ka nga!
Alam kong di ako marunong kumanta, pero ikaw, napakadaldal ng kanta mo.
Maganda ako. Maganda ako.
Broken pa. Broken pa.
Hindi nga ako broken. Smile kaya ako maganda.
Yung kanta mo broken, hindi ka broken.
Grabe ka naman. Pinapatamaan mo talaga ako.
Pinapatamaan, hindi kita pinapatamaan, sinasabihan lang kita. Kasi ang daldal ng kanta mo, broken pa. Eh,
Tawa-tawa ka dyan.
tawa-tawa, eh, totoo naman eh.
Eh, bayaan mo na lang kasi akong kumanta para marinig mo yung boses ko.
Paano kita mahahayaan? May pinapanood pa ako dun eh. Ano, tawa ka ng tawa? Ah, ah, aray, aray, aray.
Umalis ka na nga dito. Kasi kanina ka pang... Aray ko.
Ah, alis.
Ikaw nga yung umalis. Ikaw yung umalis. Kakanta pa ako dito. Sus! Diyan ka na lang!
Alis, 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 alis.
Ayoko na kumanta.
Ah, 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 ano gusto mo? Ah, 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 ano ka ngayon, ha?
Aray ko!
Ah, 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 ah.
Stop mo na yung video!